Boy, oh. Mukhang kabado tong isang bata mo.
Si Dwayne lamang na lamang. Ang dami ng taga-suporta. Landslide yata to.
Stanley, hindi tayo pwedeng pakampante. Dahil tuso mga Castillo.
Boss.
Aba, magaling ah. Very good.
Boss, ito lang.
Baka hindi mo ko sinasama sa mga...
Hoy! Jet! Ah! Hoy! Bumalik ka dito! Jet! Tara!
Toy?
Hoy! Hoy! Akin na yung bag! Pasaway ka!
Jet, tingnan mo! Nakita ko si M.
Ha? Sigurado ka ba?
Pinapangako ko po, makakaasa ang taong bayan na patuloy na makakamit ang hustisya at kapayapaan dito sa Pook Paraiso.
Hindi pwedeng manalo ang Dwayne Perez na yan.
Talaga ho bang wala na nagka-interes ayusin ang kapilyang ito?
Father, di ba? Sabi ko naman ho sa inyo, eh wala na akong nagsisimba dito.
May hayop na kumuha ng lahat ng pera ko! Ha?
Tayo na muna ang bahala sa Dwayne. Nahihirapan tayong pasunurin ang mga Perez na yan kapag nanalo sila sa eleksyon. Kaya ngayon pa lang, tatapusin na natin ang laban habang kontrolado pa natin ang laro.
Ramil, tara. Nakuha niyo na ba yung ayuda niyo? Ito.
Ano tol? Ayuda?
Oo, tol, ayuda. Yung limandaan yung galing kay Consi. Pumila na rin kaya kayo?
Aling Peta, sigurado po ba kayo dyan sa mga sinasabi niyo?
Kilala mo ang mga Perez. Alam nating lahat na kaya nilang gawin yun. Pati yung anak ni Don Pedro, pakikisawsaw na rin daw sa lahat ng mga gawain nilang iligal. Kaya hindi ako magugulat kung may kinalaman sila sa pagkawala ni Pelo.
Dwayne! Tama na!
The local hero, Totoy Bato.
Huwag kang mangdadamay ng mga inosenteng tao, Dwayne. Huwag mong sasaktan ng mga taga-Pook Paraiso. Sinabi ko naman sa'yo kung ano ang mangyayari kapag ginawa mo yun, di ba? Na ako ang makakaharap mo.
Grabe pala vote buying dito. Sayang din yun, five hundred. O pumila kaya tayo. Tara, tulungan kita.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat, handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga matatalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napuputan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira.
Para di tambembo, bagato sa para sa ayuntamiento.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Ay dapat bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Ulutong manay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga naslaot. Bago pa po talaga mga salo.
Pasulong! Maghintay ka lang ng mga Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Okay na to. Salamat.
Sige.
Uy, ayos. Oh. Papagawa niyo ng kapilya, Father?
Oo. Makakuha lang ako ng pambili ng mga materyales eh. <laughs> Ayusin ko lahat yan.
Bakit di ho pala kayo humingi ng tulong kila Kap? Magbibigay yun.
Ah, siguro magsisimula muna ako dun sa kaya kong gawin mag-isa.
Okay, Father, good luck po.
Salamat. Salamat oh.
Sige po. Ay, sa kanya na lang pala.
Yeah! Tabi, tabi, tabi dyan. Yan, okay na. One. Yeah! Uh. Uy, naisip ko lang ha. Kunin kaya natin yung ayuda. Sayang din yun. Eh, lahat naman na tumatakbo. Pare-pareho lang yun.
Jeff.
Sorry na, joke lang. O, ako na naman kawawa. Wala na naman ako five hundred. Paano yung pangkain ko? Oh.
Trabaho na tayo.
Sige na nga. Masyado kang good boy.
Ah.
Pagtira niyan.
Tatalo. Bang! Bang!
Di pwede ito. Di pwede ito.
Eh, bakit?
Pilo!
Lolo Boyong, nakarami ka na.
Alam mo na, ah,
Yung pangkain ko sa'yo lang napunta.
No! Ano ba ang sikreto nyo? Wala naman tumatalo sa inyo sa dama dito.
Wala. Oh, paganyan-ganyan lang yan. Strategy.
<laughs> Strategy.
Strategy pala.
<laughs>
Magandang gabi po.
Oh, ate,
Eh, nagbabaka sakali lang po. Gusto ninyong uh, mag-donate, maglagay ng pera dito sa ating donation box. Pampaayos po ng ating kapilya.
mawalang galang, Father. Pero tingin ko yung mga taga rito sa atin, eh, baka mas gusto pang ikain yung kinita nila kaysa magpatayo ng kapilya.
Eh, kung wala naman po sila nang maibibigay, eh, baka naman gusto ninyong kayo, mag-volunteer kayo ng kaya ninyong gawin.
Oo.
O nung may tutulong ninyo para maitayo ulit yung <laughs> kapilya natin.
Eh, wala namang interes sa mga tao eh. Sino pa sisimba dyan?
<laughs> Tay, wala po nagsisimba kasi sira-sira yung kapilya.
<laughs> Umalis ka muna dyan, Father. Halika, laro tayo.
Sige.
Laro tayo, Father.
Tayo po.
Eto, eto sa inyo.
Sige. Tagal na ako hindi naglalaro nito. <laughs> Yan. Aha.
Ang pananampalataya, Father, ay nakareserba yan para sa mga mahihina loob. Yung naghahanap ko, no, pwede nilang sambahin. Yung iba nga dyan, di mo malaman kung Diyos o pera sinasamba.
Alam po ninyo, Tay, sa palagay ko, hindi panghihina ng loob ang pananampalataya ng tao sa Diyos. Mas mahirap po yung ginagawa nila. Nagtitiwala sila sa hindi nila nakikita. Mas madali pa nga para sa iba yung kumapit sila dun sa nakikita ng mata nila. Tulad ng pera, ng trabaho, o yung lakas ng ating katawan, nakikita nila. Nararamdaman nila. Pero, mabilis mawala yun. Ang tunay na tapang ay nakikita kung kaya ng taong maniwala kahit walang kasiguraduhan.
Toy, alam mo, sa totoo lang, pagod na pagod na pagod na ako sa ganito hanggang bukas.
Okay lang yun, tol. Kaysa sa wala, diba? Alam mo, swerte lang tayo sa nakuha nating trabaho.
Bagay. Tol. Uy, si Onyx yan ah.
Tara, tulungan natin.
Tol! Tol! Onyx, uy! Tumayo ka!
Ay. Ay.
Kumapit ka! Ano nangyari sa'yo? Tulong!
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 Tulong! Tulong!
Bebo!
Tulong!
Uy, kumapit ka lang ha!
Tulong!
Ay! Tulong, tulong!
Uy!
Tulungan niyo kami!
Si Onyx!
Ano? Tumabi ka sa harap ako! Dito yung ano?
Dali natin sa clinic!
Kilala ko si ano? Tulong dito! Stella!
Stella!
Tulong, tulong!
Tulong! Stella, kailangan namin ng tulong mo.
Ano nangyari dyan?
Hindi na lang, hindi namin alam. Pakitulong ako.
Tara dito sa clinic.
Dahan, dahan, dahan!
Wait,
Ano kasi nangyayari? Dapat naman lalabanan ko din yun eh. Ako lang talaga. Bilisan niyo, bilisan niyo!
Ay, nangyari na naman kay Onyx.
Oo naman si Onyx, oh.
Nalatin na naman ganyan na siya?
Oo. Nadaanan namin siya ng duguan sa tabing kalsada.
Okay ba siya?
Sige, ako na bahala sa kanya.
Maraming salamat, Stella.
Salamat. Tara, si Father.
Buti naabutan natin si Stella.
Ano ba nangyari kay Onyx?
Hindi ko po talaga alam eh.
Toy!
Father.
Ano nangyari?
Natagpuan namin si Onyx tabing kalsada, duguan.
Father, alam mo sa totoo lang po, di siya pumasok sa trabaho niya. Tapos nagulat kami ni Totoy, ganun na yung pagmumukha niya, puro dugo na.
Oh my God, sino kayang may gawa nun kay Onyx?
Balita ko maraming utang yan si Onyx eh. Baka isa dun.
Hoy, tumigil ka na nga. Nabugbog na nga yung tao eh.
Grabe na talaga dito sa lugar natin, ha? Napakadelikado na.
Oo nga, nakakatakot na talaga. Kaya kayong dalawa, mag-ingat kayo, lalo ka na, Father.
Alam nyo, magpapakabit ako ng C C T V camera.
Ay, magandang idea yun.
Diba? Tama, tama. O tapos, magpapadagdag ako ng ilaw.
Ay.
Yung solar power! Hindi pa pwedeng ganito dito sa lugar natin. Nabanggit niyo na ba ito sa magulang niya?
Eh, ako na lang kung magsasabi sa ina niya.
Sige nga, anak.
May ideya ba kayo kung sino gumawa nito kay Onyx? Stella, kamusta si Onyx?
Okay naman na po siya. Stable na yung lagay niya. Kailangan na lang niya magpahinga at magpalakas.
Ah, uh, ma'am. Pwede ba namin siya silipin?
Ah, sure.
Salamat, ha.
Thank you.
Toy. Ed?
Ano nangyari sa'yo kagabi, Onyx?
Oo nga, Tol. Alam mo sa totoo lang, kung hindi kami napadaan ni Totoy dun sa kalsada yun, baka ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo?
Tol, sino nanakit sa'yo?
Anong pangalan mo?
Ah, Onyx ho.
Onyx! Galingan mo ha. Pakitaan mo ako. O, sige na. Lumakad na kayo.
Sige po, boss. Tara. Boss.
Aba, magaling ah. Maamo lang mukha mo, pero ibabagsakan mo ah. <laughs>
Boss.
Very good.
Okay ba, boss?
Mm.
Boss, ito lang.
Toy, may kasalanan ako eh. Nagawa ko lang naman yun, Toy, dahil desperado na ako, Toy.
Ano yun, Onyx? Matutulungan ka namin. Sabihin mo lang sa amin.
Hmm. Hindi ka namin huhusgahan. Sabihin mo lang ang totoo.
Para matulungan ka namin.
Hmm.
Toy, kung buhay pa yung nanay mo, sigurado ako ipagmamalaki ka noon. Di ba? Di ba? Di ba? Bayani-bayani ka sa amin. Ang ginawa mo kanina, naku, gustong gusto ng mga tao.
Hala ka, Toy. Bayani ka na pala. Toy, galing mo talaga. Oo nga, Toy.
At ang nanalo ay si Totoy Bato, ang hari ng Pook Paraiso!
Totoy ang ticket sa puso ng mga taga-Pook Paraiso.
Hindi ko kailangan si Totoy.
Nonsense, Dwayne. You need him. Noon sana nakuha mo yung karisma ni Totoy kung hindi ka lang lalam.
Oh, Dwayne, parang tahimik ka. Kanina ka pa tulala. May problema ba?
Papaisip lang ako, Uncle. Kailangan ko ba talaga gawin to? Kailangan ko ba talaga tumakbo sa politika? Ay, hawak naman natin yung buong Pook Paraiso. You know, Dad never had to do this. But he was feared. Respected. So why do I have to do this?
Dwayne, basta mag-focus ka lang sa kampanya. Oras na makaupo ka, maiintindihan mo ba natin ginagawa to?
Dami na nagbago. Now it's just nothing but chaos.
Ano yun? Onyx, sabihin mo sa amin, makakatulong kami.
Yung Holdap Gang.
Holdap Gang?
Sila yung sumugod sa akin.
Ang pangit ng pangalan nila. Wala sila may... Sorry. Sorry. Nagdala lang.
Namukha mo ba kung sino gumawa sa'yo nito?
Oo.
Sino?
Yung dalawang alagad ni Tobats.
Ano yun? Okay. Lang, dali. Mama, ano yun?
May nagkakagulo sa loob.
Hello, ate.
Stanley, nasaan na kayo?
Andito sa presinto.
Eh kasi meron akong napapanood ngayon na live. Merong nag-aamok na gunman. Huwag na kayong tumuloy dyan sa presinto, ha? Umuwi na kayo. Huwag mong papupuntahin sa malapit dyan si Dwayne.
Oo nga, ate. Sige, oh.
Kel, ano sinabi ni Mama?
Ang sabi niya, may nag-aamok daw sa presinto na sa video, umuwi muna tayo, delikado.
Ano? Te te teka, teka. Ba't tayo uuwi? May mga baril naman tayo, ah.
Kahit na, masasaktan lang tayo doon.
Uncle, kaya kong sarili ko.
Dwayne, anong ginagawa mo?
Kaya, boss! Kaya ko sarili ko! Walang susunod sa akin, ah.
Huwag na tayo sumunod eh.
Alam nyo, malakas yung pakiramdam ko na kung sino man yung gumulpi kay Onyx, sila rin yung nang hold up kay Chantal.
Toy, sa dinami-dami ng hold-upper dito sa Manila, isa lang masasabi ko. Yun ay good luck. Tsaka malay mo, di naman official member ng hold-up gang yun ng biktima kay Chantal. Freelance lang pala, di ba?
Sabi ni Aling Dory, kakausapin daw niya yung mga taga-barangay para tulungan tayo para mahanap si yung mga gumulpi kay Onyx.
Yung mga politiko, tutulong lang yan habang eleksyon. Kapag tapos na eleksyon, babay na sila. Pero speaking of, tapos na kaya eleksyon sa Pook Paraiso, no? Ah, sayang, hindi tayo nakaboto, no?
Tol, kahit sino man manalo dun, talo yung mga taga-Pook Paraiso.
Sobrang, ano, no, negative. Pero mga Perez, Castillo na naman naglalabanan dyan.
Alam ko iniisip ninyo na medyo malabo talaga ang kalagayan ng Pook Paraiso ngayon. Pero darating din ang araw na malulutas din ang lahat. Magkakaroon din tayo ng bagong pag-asa.
Ay, sana nga.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
At ang pamilya niya! Sila ang cancer!
Did you do this, Dad? Ikaw ba nagpadala sa kanya?
No. Rocky, pumunta kayo sa presinto at sabihin nyo na hindi natin tao yan, ha?
Sasama ako! Alam namin kasi siguro walang mangyayari sa amin.
Papa, it's too late.
Dito ako gabi-gabi.
Ayun, yan ba ang comeback ni Totoy Bato?
Uunahin ko muna yung lugar na to. Paghanda na ako, tsaka ako haharapin lahat ng mga demonyo sa Pook Paraiso.